Muling nagpulong ang mga miyembro ng ikasyam na Sangguniang Panlungsod ng San Jose del Monte sa kanilang thirteenth regular session ngayong Miyerkules unang araw ng Oktubre dito sa S P Session Hall, New Government Center, Barangay Dulong Bayan. Pinangunahan ng pangalawang punong lungsod, Arlene Bartolome Arsiaga, ang pagbubukas ng sesyon bilang presiding officer kung saan napag-usapan ang mga panukalang resolusyon at ordinansang pambarangay at panlungsod para sa pamilyang San Joseño. Isa sa mga highlights sa sesyon ang unang pagbasa sa proposed annual executive budget ng lungsod ng San Jose del Monte para sa taong twenty twenty-six kasama ng mga local expenditure program at iba pang mga kategoryang paglalaanan ng pondo sa darating na taon, gayon din ang pag-aproba sa supplemental budget ng mga pamunuang barangay ng Kaypian at Binuyan proper. Naaprubahan din sa sesyon ang panukalang pagsasaayos ng nasirang drainage sa Pleasant Hill, Barangay San Manuel na nagdulot ng sinkhole bunsod na rin ng sunod-sunod na pag-ulan at ang iba pang mga barangay na nakaranas ng parehong suliranin. Binigyang diin din ni Sangguniang Panlungsod Secretary Attorney Antonio Andres Junior ang kahalagahan ng Data Turnover Agreement ng lungsod at pamahalaang nasyonal sa pamamagitan ng Philippine Statistics Authority na inihain ni City Population Officer Violeta Cadiz na nagsilbing resource speaker sa sesyon.
Okay, so isa sa mga highlight kanina yung uh, first reading ng ating uh, twenty twenty-six uh, proposed budget. So uh, yung paggastos ng ano ng uh, budget ay hihimay-himayin sa isa pang uh, committee hearing, uh, nadadaluhan ng lahat at ng mga department heads. Merong uh, project ang national, ang P S A. So nakagather na ang ng uh, data sa San Jose. So dahil dun sa C B M S, yung mga talagang qualified San Joseño ay directly makakakuha ng mga benepisyo. And dahil dun sa data turnover agreement, protected yung ating data. Actually, yung uh, kagalingan at kahusayan ng Sangguniang Panlungsod is uh, within the premises of Sangguniang Panlungsod and without, even sa labas. So, uh, pinakita ko yung mga konsehal, nag-aaral talaga ng uh, ating local government code. So, inaaral nila isa-isa, kaya nagkakaroon ng magandang resolution, magandang ordinansa ang Sangguniang Panlungsod na pipirmahan naman ng ating uh, City Mayor, Ate Rida Robes.
Ang ating uh, budget for twenty twenty-six ay uh, isasalang po sa Sangguniang Panlungsod para ito po ay pag-aralan. Importante po na malaman namin kung saan pupunta, paano gagastusin, para kung tanungin tayo ng ating mga kababayan ay alam natin. Alam naman natin na maganda ang layunin ng ating uh, pamahalaang lungsod kung saan dadalhin ang ating budget dahil ito po ay matagal na pinag-aralan, binusisi, at ito po ay muling i-review ng Sanggunian para naman po uh, malaman natin at mailaan ng tama kung saan dapat ilaan at magastos ng tama ang uh, pondo ng ating bayan.
Ang buwan ng Oktubre ay buwan rin ng pagkilala sa bawat pamahalaang lokal sa bansa. Kaya naman buong husay na sinisikap ng pamahalaang lungsod ng San Jose del Monte sa pamumuno ni Mayor Ate Rida Robes, katuwang si Congressman Arthur B. Robes, mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod sa pangunguna ni Vice Mayor Arlene Bartolome Arsiaga at lahat ng mga kawani na mapabuti pa ang kanilang sinumpaang tungkulin sa bawat San Joseño at sa bayan. Para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo, San Joseño. Para sa napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe na sa official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño.